Hello everyone, for today's video mga besh, magluluto tayo ng pancit bihon guisado. Isa ito sa mga paborito kong niluluto mga besh, kaya tara, samahan niyo ako. Yung ginamit ko pala ditong pangsahog guys, ito yung chicken breast na nasa can kasi po nakalimutan kong bumili ng chicken. Hahaluan ko to ng maraming gulay mga kumare. Berdeng-berde ito oh, mayroon tayong spring onions, broccoli, carrots, bell pepper, red onions, at mga mare, bumili din ho ako ng pangsahog kong hipon para mas masarap. O siya, kaway-kaway naman dyan sa mga umiiyak habang nagcha-chop ng onions. O siya mga mare, kita nyo, makinis, mahaba at malaki ang carrots na to. O siya, para malinis mga mare, huhugasan muna natin ang ating mga veggies bago natin lutuin. Siya mga mare kumpare, huwag niyong kalimutan mag-comment down below para malaman ko kung saan nakaabot ang videong ito. Okay mga kumare, tapos na po akong mag-chop. Now it's time to cook. Itong rice noodles pala mga mare, sa Kroger ko lang ho ito nabili. Kaya kung gusto nyo, doon na rin po kayo bumili. Sa puntong ito mga mare, amoy onions na ang aking bahay. Ang bango-bango, diba? O siya, mikos-mikos! Pampalasa naman mga mare, gagamit tayo dito ng Mama Sita's Oyster Sauce. O diba? O siya, kunting-kunti na lang matatapos na tayo magluto. Gutom na rin ako mga mare. Ito yung gulay na niluto ko kanina. Ngayon, paghahalo-haluin na natin. Tapos na po tayo magluto. Ngayon, ilalagay natin siya sa dahon ng saging. O diba? Bongga! Dahon talaga ng saging fresh.
Lord. Amen. May gatas tayo dito, guys. Ayan, diba? It's it, mga besh. With hipon. Namiss ko ang ganitong luto, guys. Yung luto ko mismo. <laughs> Kasi sa Pilipinas, spoiled ako dun sa mga ate ko. Ang aga nilang magising para ipagluto ako ng breakfast, kahit anong gusto ko. First bite for you guys. Sarap. Japanese cucumber.
Sariwa. Hindi na ako nagluto ng kanin kasi itong pansit, carbs din to. Halo siyang chicken at saka hipon. Ano? Ito yung hipon. Sarap! Iba talaga ang lutong bahay. Diba? Kuha tayo ng tinidor. May tinidor tayo. Tinidor para di tayo mabitin. <laughs> Gatas. O, diba? Oops. Sarap! Anong lunch niyo dyan? Sabay-sabay tayong mananghalian, mga kumare. Delicioso. Diba mga mare, alam niyo naman. Masarap ako magluto ng pansit. <laughs> Di nga, totoo.
Teka lang, inom tayo ng gatas. <clears throat> Ewan ko ba mga kumare, nung pagdating kong galing Pinas, nagki-crave ako ng pansit, kaya nang super tired ako for one week, wala akong ginawa kundi matulog ng matulog. Sa mga one week ata bago ako nilubayan ng jet lag. Grabe. Kasi biruin mo, 2 buwan ba naman ako dun, di ba? Nasanay na yung katawan ko nagigising ng maaga. Pagdating dito, baliktad. Oh my gosh. Kain. <laughs> Lunch. Finger licking good. Ayan. Matagal din ako natapos magluto. <laughs> Chicken. <laughs> Ito yung gusto kong pansit na maraming halong gulay. Diba? Yung gulay, half cook lang para medyo crunchy. Higit sa lahat, yummy! Diba?
Eh? <laughs> Hipon. More hipon. Diba, mga mare? Tingnan nyo naman. Yayamanin ako ngayon sa plato ko. Diba? Berdeng berde. <laughs> Banana leaf. Diba? Magandang magandang tanghali sa lahat ng mga nanonood dyan sa anong sulok ng mundo. Oh. <laughs> Japanese cucumber. Ang haba nito, mga kumare, ganun kahaba siya. Tapos pinutol ko na lang.